Kanats, welcome to my new vlog. Ang lamig mga kanats. Tapos na ako dito sa area ko mga kanats. Unang area ko. Oh. Tingnan yung paligid. Di ba? Malinaw. Malinaw siya mga kanats. Kasi hindi umabot ang snow rito. Pero may snowstorm dito sa Ontario. Ang apektado lang, bandang north. Oh. Eh, nasa gitna kayo mga kanats. Ah, sa gitna kami. Ako'y nasa Mississauga. Nasa Mississauga ako ngayon. So, yun na. Uh, medyo maaga pa mga kanats. At sa pangalawang area. So mamaya mga kanats, kung maaga-aga tayo, subukan natin bumiyahe kalagitnaan ng ano. Kasi ang Barrie mula sa Toronto ano eh. Ah, uh, tawag dito? Ah, uh, Barrie mula sa Toronto, ah, uh, almost an hour. Susubukan natin mga kanats, pupunta sa King City kung hanggang saan naabot ang snow. O, try natin abutin yung pinakadulo ng snow kung saan umabot. O, kasi dito malinaw na malinaw mga kanats na ano eh. Ah, ang tawag dito, ah, walang ano, walang snow. Hindi umabot dito. Hindi umabot dito ang snow. So, kaya tingnan niyo mga anak. Oh, di ba? Ah, di ba? Walang kahit snow snow mga kanats. Yan, walang kahit snow snow yan. Diba? So, hindi umabot dito ang snow. Eh, maaga pa mga kanats. Medyo may kaagahan pa mga kanats. So, yeah. Try natin. Yan mga kanats. Bili muna tayo ng ano, ah, kape. Magkape muna tayo, magkape. I give me a dark roast medium. Can you make it double double? Thank you. Yan, kape. Tingnan mo yung ano mga kanats. Ayun, oh. May, may inayos dun, oh. Oh, prepare yan mga kanats kasi snowstorm ba, snowstorm. Pero hindi naman umabot dito. Hindi umabot ang ano dito. Ang tawag dito, snowstorm. Ay.
Yan. Let's go. Ayan mga kanats, oh. Malinaw na malinaw. Walang ano. Walang snow. Pero may snowstorm sa Ontario mga kanats. Hindi lang umabot dito sa Toronto. Sa bandang North Barrie, Orillia. Oh. Lagi dyan ang ano mga kanats, ah, lagi dyan ang ano, unang natatamaan sa snow bago darating sa Toronto. Na kaya maya umaga-aga tayo mga kanats. Ano, ah, sasaglit tayo. O, ah, adventure tayo, adventure. <laughs> Para sa mga viewers ko. Oo. Adventure tayo. Puntahan natin ang Kingston, ang King City, kung naabutan ba sila ng snow doon. Yan mga kanats. Kakatapos lang natin ng ano, huli nating area. So, ayan, try natin puntahan ang ano mga kanats, hanggang saan dulo yung tawag dito, yung uh, snowstorm. Susubukan natin puntahan ang uh, King City. O, tingnan natin mga kanats. Hindi naman gaano kalayo yung King City sa ano, lampas sa ano. So, yeah, try natin. Let's go. Hello mga kanats. Hindi na tayo natuloy doon sa ano mga kanats, sa tawag doon, naubusan ako ng ano, ng uh, battery. So ayan, titingnan mo na lang dito sa ano mga kanats. Ito, ito, ito. Tingnan mo na yung uh, mga nakuha kong clips mga kanats. Salamat sa dito na tayo mga kanats. Salamat sa panonood. Hello mga kanats, ito yung mga clip na nakunan ko sa snowstorm doon dito sa Ontario mga kanats. Ayan o, forty centimeter ang kapal ng snow mga kanats. So yan, medyo delikado. At na-shutdown yung Highway eleven. O, yung Trans-Canada mga kanats. O, shutdown mga kanats dahil sa sobrang kapal ng snow. Ayan o, tingnan mo yung snow. Napakakapal. Kaya pag snowstorm dito mga kanats, napakadelikado talaga. Yan o, grabe. Wala ka na makita kundi puro puti na lang. Puti, puti, puti. Namumuti na talaga mga nuts ang daan. Sobrang puting-puti. Yan o. First snow, first snow storm sa Ontario. Ganong kalupit.
forty centimeter. Hindi pa aabot sa Toronto yan. Soon sa Toronto mga January or February. Yan, makakaranas na kaming ganyan. Ang kakapal ng snow. Yan o, grabing snow mga kanats. Ang kapal-kapal. Kasing kapal ng mukha ng mga nangungutang na hindi nagbabayad. Ganon kakapal. Hindi tinatablan. <laughs>